Ang brown na putyaket, ang isang putyaket, si putyaket na Miming, si white na Mingming. Oh, wag kang mag-away. Ah, ayan si orange naman, oh. Meow. Meow. Bakit? Oh, bakit? Nagugutom na kayo? Gutom na kayo? Oh, gutom na yung mga alagang pusa, guys. <laughs> Ayan, nagugutom na sila. Umuwi na sila dito sa bahay. <laughs> Oh. Oh, Mining, whiting morning. Ang ganda-ganda mo naman. Paano kita mapapaliguan? Baka kagatin mo ko. Ah. Si Orange na muning. Si Brownie na muning. Si Blackie na muning. At si Brown na muning. White, white na muning ning. Ayan, shout out sa ating mga alagang pusa. Mga, mga pusang gala. Mga pusa, dito na sila pumupunta sa bahay kasi wala na silang makain sa bahay. Ayan, dito na. Oh, ayan. Oh, huwag kayo mag-away. Why? Bakit kayo nag-aaway? Oh. Nagugutom na kayo? Munining, nagugutom ka na? Oh, ayan si Muning Ning Ning, nagugutom na sila. Meow. Muning, bakit? Gutom na kayo? Oh, na, pakainin ko na kayo. Wait nyo lang yung food nyo. Oh. Ayan si Muning, oh. Tinangay niya yung isang isda. Yan, tinangay niya yung isang isda. Muning, tinangay mo yung ulam kong isda. Sana all. At si Orange na Muning, ayan. At si Brown na Muning, Blackie. Oh, ano, takot ka sa camera. Why? <laughs> Takot ka sa camera. <laughs> Oh, ito naman si Orange. Ay, si ano, kulay orange. Orange, Muning. Ning, ning. Hi! Ayan yung parang tiger na Muning. Oh, Muning. Na parang tigre. Ito si Orange na Muning. Paano kayo maliligo pag ganyan? O, ayan yung whiting Muning. Muning, Muning. Hello? Muning! Hey! Whitey! Yan naman si ano, takot sa camera. <laughs> Oh, takot sa camera yung puningning na yan. Hi! Yung, yung brown na kulay orange. Hello, Muning! Muning! Anong pangalan nito? Ang Muning na yan? Ay, ayan si isang Muning, oh. Nag-aabang sila ng pagkain, oh. Wait nyo, kukuha ko ng pagkain nyo. Wait, wait lang. Kuha tayo ng pagkain ninyo.
Dito sila sa labas ng bahay. Naghihintay ng pagkain. Oh, Muning! Muning! Hi! Shout out! Shout out sa alagang pusa. Oh, Muning Neng. Whiting Muning Neng. Oh, sana all. Oh, yan si parang tigreng Muning. Tiger. Yan dapat tiger. Tiger. Oh. Ayan si Tiger. Oh, oh. Oh, ayan yung alagang pusa. At saka si Whitey. Nagugutom sila, kaya naghahanap sila ng pagkain, guys. Wait lang, kuha tayo ng pagkain nyo, okay? Thank you for watching, everyone. Shoutout ko lang sa mga alaga kong Muningning. Oh, gutom na sila. Oh, mag-aaway pa kayo, why? Bakit mag-aaway?